Bilang mga tao ay kaya nating matiis at makontrol ang ating mga animalistic instincts, pero hindi natin mapigilan ang paglipas ng ating biological clock. Mayroon tayong built-in na pagnanasang magkaanak at ipasa ang ating genetic material sa susunod na henerasyon. Pero minsan ay nauudlot ito dahil gusto natin ng mabuting edukasyon, magandang career at ng perpektong partner sa buhay. Para sa iilang mga babae, sa oras na naririnig nilang nagti-tick-tock ang kanilang biological clock ay medyo huli na sila sa timing, kaya nagpupunta sila sa mga fertility specialists at sperm banks. Ang problema, magastos ang mga ito. Kaya heto ngayon ang bagong internet trend, mga lalaking payag na tulungan ng mga babae sa pamamagitan ng free sperm insemination. Ito ay lumalaking trend sa internet kung saan ililista ng mga lalaki ang kanilang mga profiles at papayag na makipagkita sa mga babaeng gustong mabuntis. Isang lalaki sa UK na tatawagin nating Joe ang nagsabing siya ang ama ng mahigit 30 bata at tatlo dito ay pinapalaki nila ng kanyang asawa. Para kay Joe, sa bawat beses na tumulong siya sa isang babae ay feeling niya siya ay si Superman na nakakapagbigay sa kanila ng pinakaninanais nila sa buong mundo, ang magkaanak. Pero gaya ni Superman ay kailangan niyang itago ang sikretong ito mula sa kanyang asawa.